Patuloy na pumapalag ang mga retailer sa ipinatupad na price cap sa bigas. Wala naman daw kasi silang makuha na murang supply. Magbabalita si Dave Abuel.
Sa ikalawang araw ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas, halos lahat ng bigasan sa Barangka Mandaluyong wala ng tindang regular at well-milled rice. Sa ilalim ng price cap, dapat hanggang forty-one pesos lang ang benta sa kilo ng regular milled rice, forty-five pesos naman sa well-milled. Pero sabi ng mga tindero, wala naman silang stock na ganyan ang presyo.
Kung baga, halos wala ka naman tutubuin. Kung ibibigay mo pa rin sa forty-one, di parang baliwala rin.
Yung mga ilan-ilan namang may stock, halos di rin nagagalaw. Durog kasi at hindi kagandahan ang kalidad, kaya mas binibili pa rin yung fifty-one pesos per kilo. Kabaliktaran naman ang eksena kahapon sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Pinilahan at dinumog ang mga bigasan na may forty-one at forty-five pesos na bigas. May mga gusto pa ngang mamakyaw.
Sinabi po sa kapitbahay namin na bumili na daw ako ng bigas kasi daw po ay nagkakaubusan daw po.
Kaya para hindi agad maubos, nilimitahan sa dalawa hanggang limang kilo ang mabibili ng kada customer. Pero nasimot man ang kanilang bigas kahapon, malungkot pa rin ang mga tindero dahil luging-lugi raw sila sa presyo.
Sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng D T I, kailangan may display kami ng forty-one tsaka forty-five po. Kasi kung hindi pwede po hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Sa palengkeng ito sa Pasay, may mga nagmatigas na hindi raw talaga susunod.
Ay, hindi po pwede yun. Supplier po. Supplier po kausapin, wag po kami. Kung makukuha po namin ng mababa, ba't hindi po namin ibababa? Di po ba?
Aminado naman ng L G U na sa ngayon, warning lang muna ang magagawa nila.
Dito po sa amin, siyempre, patuloy lang ang aming inspeksyon twenty-four seven. At uh, talagang sila ay babawalan at siyempre ipatitigil natin kung sila ay nagbebenta ng mataas doon po sa classification ng bigas.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.